Mataas na credit rating ang natanggap ng Pilipinas mula sa isang international credit rating company. Pero ano nga ba ang magandang epekto nito sa ating bansa, lalo na sa ating pag-unlad? Alamin yan sa detalye ni Joshua Garcia.
Ano ba ang ibig sabihin ng S&P Global Rating ng Pilipinas na mula stable ay tumaas sa positive rating? Ayon sa Department of Finance, nakitaan ng bansa ng positive outlook o pagtaas ng economic growth at pagbuti sa iba pang aspeto katulad ng pagbaba sa deficit to gross domestic product o GDP sa loob ng 1 hanggang 2 taon. Kung saan kapag tumataas ang grado na ibinibigay ng S&P, ay tumataas din ang kumpiyansa ng mga credit rating agencies na magreresulta para makautang ang bansa na may mababang interes. Paliwanag ng DOF, may tatlong bagay na batayan sa pagtaas ng credit rating outlook. Una, kung gaano kalaki ang ekonomiya, kung saan tumaas ng 6% ang GDP ng bansa sa ilalim ng Marcos administration. Pangalawa ay ang fiscal performance, kung bumaba ba ang deficit o pagliit ng ginagastos kaysa sa laki ng kinikita. At pangatlo ay ang external and monetary, kung nasa target ba ang inflation sa bansa at kung may sapat bang international reserves ang Pilipinas sakali magkaroon ng economic shock. Ayon sa DOF, naging basihan din ng S&P ang mga batas na naipasa sa ilalim ng pamamahala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagpapadali sa regulasyon ng mga negosyo at pagpapasimple ng mga binabayarang buwis ng mga kasalukuyan at papasok na investor sa bansa.
So dito sa S&P na huling assessment, actually, they cited the institutional strength of the Philippines. Nakita nila na mayroon tayong mga batas na naipasa, yung PPP law last year, tas yung recently sinign ni Presidente, Create More.
Samantala, kasabay ng mga isyu na kinakaharap ngayon ng gobyerno, tiniyak din ng ahensya na hindi nakakaapekto ang political noise pagdating sa pagpasok ng investment sa bansa. Giit ni DOF Undersecretary Dominic Velasquez, napatunayan na ng Pilipinas na hindi para maapektuhan ang ekonomiya nito ng kahit na anong hindi pagkakasunduan sa politika.
But I think hindi yon masyado nagmamatter kasi we've proven ourselves na actually we're beyond this political noise. We're able to pass reforms. So ito nga, Create More, na-pass natin. We're able to consolidate our finances. And parang kumbaga kaya tayo merong positive outlook from S&P is because may track record na tayo na nagagawa natin to. Kahit ano pa ang political noise.
Sa ngayon, pangalawa ang Pilipinas sa fastest growing economy sa ASEAN regions. Kaya naman pagtitiyak ng DOF, patuloy ang kanilang whole of government approach. Katuwang ang iba pang ahensya gaya ng BSP, NEDA, ARTA at iba pa para sa patuloy na pagtaas ng credit rating ng bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.